Hoy, Carl! Dalawang bata, tatlong sisi. Dalawang parmesan chicken wings, duwa nga buffalo. Anapay. Pudot, pudot!
Ayan na.
Pudot, tapos, mali kanin, platter detoy. Teka, boy, ayan. Hindi, plain rice. Mesa, pero ito platter eh. Anong gusto niyong rice? Plain rice, fried chicken. Ayun yung sa'yo. Plain.
Alright. Nandito naman tayo ngayon sa Bangui. Ang daming windmills doon, oh. Overlooking. Actually, nandito kami ngayon sa 18 degrees. 18 degrees north. Restaurant ito. Hindi ko matawag kung restaurant. Basta tambayan siya. Pwede ritong mag-camping. Yan yung mga camping ground niya. Nasa taas siya ng bundok. Kung nandun kasi baba nung beach. Napaligiran siya ng mga windmills. Pwedeng mag-camping, pwedeng magkape. Meron din silang food dito. Pwedeng mag-dine in. Bungad lang ito ng Bangui, Ilocos Norte. From Laoag. Jack's Cafe. Ito yung view dito. Meron dito sa side na to, ang lalaking ano. Mas malapit na windmills. 18 degrees north. Yan, meron silang mga overnight pala dito, pang overnight. Cabin 1. Yan, may mga cabin pala sila rito. Meron din silang function hall dito.
Ito, may mga tumatambay dito nagbabike, nagmumotor. Ayan. 12 noon kasi, kaya medyo mainit. Pero maganda rito siguro magtambay pagka bandang hapon na. Tapos ito, meron sila dito function hall, pangmaramihan. Ang ganda ng view. Mahangin pa. Nice, nice. Overlooking. Ayun, dito tayo banda oh. Overlooking dito sa dagat.
Vlogger yan. Vlogger.
Ito yung camping ground nila oh. Ayan, yan. Ah, malawak pala rito banda. Doon makikita rin ang daming windmills doon. Ayun, lawak ng camping ground dito pala. Yun oh. Tanaw na tanaw dito yung dagat. Kalmado ang dagat ngayon ah. Or malayo na ako. Okay rito. Pag nandito ka sa parting Laoag, maganda rin mag-camping dito actually.
Malawak. Ayan, kung nagawi kayo rito sa parting Burgos o Bangui or Laoag, pasyalan nyo dito. 18 degrees north. Pwedeng mag-camping, pwedeng magkape, pwedeng mag-dine in. Yan, marami kami ngayon, oh. Yan. Mag-All Souls Day kasi. Nagbakasyon kami rito. Chill-chill lang dito. Tambay mode. Sisig. Sinigang na pampano, crispy pata.
Crispy pata.
Let's eat.
Mami na yung sisig.